Good morning mga boss. Yan. Taga, baka aso. Taga, wait, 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 wait. Baka matapang yung aso. Yan mga boss. Buhay probinsya mga boss. Yan. Ito ang buhay probinsya. Kung natatanaw nyo mga boss. Yan, ikta, iktaryang talong, kalamansi. Yan o. Yan mga boss o, yan. Ikta, iktaryang kalamansi at mga talong mga boss. Yan o. Ano, hinog? Alay, burikoy naman. Ano, ito yung mga boss ang papaya, nagkalat lang. Dito sa probinsya, baliwala yan. Yan o, mga papaya. May mga hinog yan. Pero hinahayaan na lang magkalaglag. Yan o. Yan yung mga boss. Yan o, mga papaya, mga boss. Yan, may mga maliit, may malalaki. Yan o. Mhm. <coughs> Ikta, ikta ng kalamansi at papaya. Oh, may mahogany din pala dito, ano? Wow!
Ganda ng bunga na.
Ano kukunin mo dyan? Yung puno o yung bunga?
Ang puno.
Agoy.
Wag, ayaw ko ng bunga, gusto ko yung puno.
Ayan o. Boss oh. Ayan o. Ha? Yan po ang buhay probinsya mga boss. Ayan, nakita nyo? Sa Manila, anong hukay nyo kalsada? Pwede pa kayong mabarangay. Dito, bali wala sa may-ari. Yan mga boss. Mhm.
Ayaw ng bunga, gusto yung puno.
Oo. Saan ba tayo dito, dati din naliligaw?
Doon.
Yung dating languyan, doon na, sa may lugar na yun, ah.
Mm-hmm.
May malalim dati.
Mm.
Nang araw di na tayo, eh, kwan, medyo malinis. Ha, Jerry Boy, di ba dati doon tayo naliligaw?
Mahirap kunin na rin.
Bakit? Okay, sungkit, di, tirahin mo magkabila, tapos saka mo sungkit din sa kabila. Sa, saka mo sikwatay, di sa, yan, tirahin mo sa kabila. Eh, gumagala pa ugat. Yan, paikutan mo muna. Yan. Yan, maganda. Masigla. Paikutan mo doon sa kabila. Yan. Tapos saka mo dito sa, okay.
May ahas eh.
Saka mo sikwatin. Yan. Saka mo sikwatin.
Walang lakas eh. Ang mag...
Hangover. Wow, bawi.
Hangover.
Yan, paik paikutan mo. Saka mo sikwat, sikwat. Yan, bumagal. Di, pa rin eh. Saka mo tirahin sa silangan. Isa pa yan. Yan. Ah. Kuma, kumaka matigas-tigas, papaya. Yun, oh. Lumalagot na. Yan, saka mo tirahin dyan. Eh, baon. Baon. Yan. Baon. Yan, oh.
Hindi pa.
Yan. Iyon. Nadadagit na. Iyon. Punta.
Iyan mo, gawa na.
Tigas.
Dini, na dini ang matibay sa lugar na sa kabila.
Hindi kayo dalang ulo.
Sa bandang ibaba, sa bandang ibaba yan, dyan. Diyan, diyan eh, yan, yan.
Ilagay ko kuhain lahat.
Aba!
Ayun oh. Yun, malupit ka. Dapat pangalan mo, boy.
Uy, galing.
Mm. Malupit ka, boy. Mm, galing.
Ako, walang laman eh.
Ah, pwede yan, buhay yan.
Ayan.
Oh, may, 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 medyo delikado konti. Pero medyo buhay pa yan, may ugat pa eh.
Ah, ikaw naman. Hindi na naman. Ako ba yung paglulukuhay?
Pasikat din naman eh. May palundag-lundag pa si Lito Lapid. May palundag-lundag pa.
Bago ka. Bago mo rin nga.
Yan mga boss, oh, nakikita nyo. Ang libo-libong papaya, ekta-ektarya, oh. Yan oh. Oh, lupit. Araw-araw hinaharbis siya, ang dadala sa pamilihan ng Rosario, Batangas. Ayan. Nakita nyo si Burloloy, babanat. Si Burloloy, mga boss. Yan.
Yung masimple lang pag
Yan mga boss, Burloloy. Oh, maliit ang kinukuha. Para madali daw lumabla eh.
at bunga na marami.
Dumitanim sa tabi ng bahay mo. Kasi pag, ha?
Doon na. Doon sa Mami Danay, doon sa gripo para malilim.
Ayun, doon, pwede doon. Oo, tama. Paikutan mo mga apat, mga, sige, tama, tama ang ginagawa mo. Lagyan mo sa bandang silangan tatlo. Sa bandang kanluran tatlo ulit. Dadami yan eh. Tama yan. Tama ang ginagawa mo yan.
Sa may gripo ng Mami Danay, para Mami Danay may ma-harvest.
Oo, tsaka buhay yan doon.
Mami Danay, pagtatanim na kita at nakikim ma-harvest.
Mm. Ya, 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 ya. Nasaan ka lang tinatanim yan?
Ah, ganda ng bunga.
Yan oh. Yan mga boss oh. Aha. Yan. Sabi nga, magtanim ka para sa bandang huli, meron ka nga anihin. Hindi ka puro asa. Puro ka paasa. Bandang huli, ikaw pa matapang.
Ah, galing ni Burluloy.
Hmm.
Si Burluloy, dumali na.
Sabi nga, yan ang, sabi nga, eh, hindi dadala sa mamadali. Mga boss, nakita yung cameraman nakahubad, naliligo sa bukid, sa gitna ng bukid. Yan.
Doon naman, Burluloy, sa ibabaw.
Sa likod. Yan mga boss, ang background, ekta, ektarya kalamansi at papaya.
Boy, doon mo lalagta din. Sa Mami Danay daw.
Gano'ng kalupit dito sa probinsya, mga boss. Yan oh. Ekta, ektarya papaya. Dito, ang kailangan mo lang dito ay tubig, asin, at bagoong may kalamansi. Isawsaw mo lang, nilaga. Mapakasarap niyan, mga boss. Tsaka siyempre, may meron kang bigas para meron kang pangsaing. Nakita niyo ang mga puso, naglawit, hindi pinapakalaman, sawa na.
Yan mga boss, oh. Yan, puso ng saging. Ang haba na, hindi pinapakalaman. Sawa ng mga tao dito eh. Ayun, oh. Yan.
Ang ganda lang nga dali ni Burluloy.
Oh. Eh, professional. Oho, may kasama ugat.
Professional na magnanakaw ng
Malupit.
dadalhin daw sa Ilaya.
Oh.
Diba sa inyong lupa daw.
Pwede rin. Dumilagay sa may kanal.
Oo, para ito'y pakinabang.
Hindi, tsaka yung ano, yung Jerboy pagka nag, nagtu, nagtutubig, hindi halata. Na, di ba pagka yung kakalahigin naman ako, hindi kaka, hindi lalapad yung kan.
Mm.
Hindi lalapad yung yung ano, kanal. Na.
Nansi si Dani, akati na down.
Wag, hayaan mo siya. Maganda nga yun eh.
Hindi, akati na down.
Ha?
Akatin.
Eh, sabi ko nga, huwag na akatayin. Dahil pag doon siya makikinabang. Eh, din eh. Pag tinabas niya, sasama loob niya.
Tatamnan daw diyan, tatanim.
Ha?
Diyan tatanim.
Eh, pwede niyo, pwede niyo kung may, lagi may tao dito.
Paparami doon.
Ang problema, pag natabas, Wowowee.
Ba't tatabasin? Hindi.
Malinis naman pala yung kwan, ano? Ito. Pero magaganda pa yung papaya, Jerry Boy. Hindi, kaya nga lang, malilit ang bunga.
Alin?
Baka naman lalaki kasi tag-ulan, tag, tag-ulan ulit. Tag-ulan. Oh, lupet. Tayo nyo mga boss. Buhay probinsya. Ayan. Uh-huh. Nak.
Halika, kukunin mo yung matayog na yan.
Aray.
What?
<laughs>
Wala nang bubunga sa susunod.
Pinili, pinili. Ang kuwan eh. Ang, ang kinukuha mo kuwan, bubunga na.
Ay, sulong, sulong yan.
Bubunga na eh.
Wala nang bubunga sa susunod.
Kalupit mo na dumalay. Bubunga na yung kinukuha. Yan mga boss. Nakita nyo.
Ano ko nito?
Masipag yan. Malupit. <laughs>
Ano kung ano maliit, gusto ibubuo na agad.
Oh, bubunga na eh. Saan yung mga boss bunga? Ganyan kalupit sa probinsya. Nakita nyo, ekta-ektarya mga papaya yan oh.
Ingat na ingat ni Burluloy.
Yan oh. Puro papaya mga boss. Magsasawa ka ng kaluluto dyan. Ang kailangan mo ng igit. Ang kailangan mo dyan, bigas. Yan oh. Ayan. Ganyan kalupit si Don Julio. <laughs> Oy, bubuwal na yan. Ha?
Pag natanggal niya, bual niya.
<laughs> Oo nga.
Hindi.
Ha? Alis ang aray. Hindi ka dapat tukudan. Mabigat eh. Ha? Okay, matalin dapat.
Hindi.
Hindi.
Dadalhin natin kay Kumare pag nakakaw.
Kasi sa buwan. Nakatawi buwan na eh.
Hingal si Burluloy.
May, may video kay Banter na.
May resort doon.
Saan?
three five.
Saan?
Ang arkila.
Saan?
Diyan.
Dito sa kumpanya tulo, sa diretso kita?
Oo.
Meron siya pala dyan.
three five isang arkila.
three five.
Kahit ilan ang tao.
Ah, mura no.
Ay, narinig ko yung video. Ah, ah,
Try mo na pa ilalim.
are, are, are.
Tapos saka mo try sa likod.
Sa gitna na, sa gitna.
Saka mo try sa likod. Yan. Yan. Okay, alalay.
Burluloy, bubunga na yan.
Yon! Nadali mo bata. Galing mo. Dapat bigyan na kang ano, ang jacket, tsaka cellphone, share mobile. Magaling ka.
Kuya Will.
Ha? Oh.
Bubunga.
Ta saan natin tayo kay, kay Jukal? Tabasin natin sa ano?
Wag ba, ba, joka, joka, hadi ako nabunot ni joka sa atin.
Hindi, yung tricycle, sa tricycle.
Oo.
Sa akin natin mamaya, tricycle.
Pa, para ikaw, pagbalik mo, sa puong bunga, isa iyaw, siya malaki.
Hmm. Oo. Galing ka.
<laughs>
Galing ka.
Nasa ito kayo ha?
Yan.
Ari, maliit.
Wala ang buko.
Ari!
Di na, sa kabila.
Hindi.
Gipit natin nasa labas.
Ayaw mo yata pagkagana rin.
Oh. Ano sa kabila? Ari, maliit na rin.
Ganito maganda dito.
Ari, ari, maliit na rin.
Kuha tayong papaya. Oh. Ay, saan ka nakakita hinag? Yan, sa loob.
May daan pala din eh.
Saan? Dire-diretso, no? May kuryente. Yan, mga boss, nakita nyo, ikta-ikta rin papaya. Yan, oh, kalamansi dami. Paano ka, mabu paano ka mamamatay dito? Buhay ka lagi dito.
Hinog na lang papaya.
Yan, oh. Yan, hinog na papaya.
Bulok.
Ay, malambot.
Gusto ko gana rin, malambot. Kahit hindi mo ay.
Hindi, masarap yung medyo hilaw. Ito, oh. Kaya lang ko.
Yan.
Oh. Kapakit ang balat. Ari, pwede na. Ay, mga boss, oh, dahil papaya. Mm. Paano ka magugutom sa probinsya? Pipitas ka lang. Masipag, matibay, matibay lang tiyan mo.
Sabi man niya kami ito eh. Sabi ako, papayahan ko yun ah.
Oh, ano, ano, ano tawag dito? Hindi ako pwede kumain na, Ray. Sasakay, sasakay ako ng bus. Baka mamaya sumabog ang pit ko. Delikado. Malayo pa ang Bulacan. Kaya mga boss, papaya. Nandito tayo mga boss sa probinsya ng Batangas. Rosario, Batangas mga boss. Nakita nyo, ha? You know, ikta-ikta rin papaya mga boss. Tsaka kalamansi. Yan.
Yan o. Yan, kami po ay kumukuha ng binhi. Binhi ng saging.
Saging.
Yan, maliliit pwede yan, mga burikil yan. Kaya lang matagal pa.
Ito huwag na yung tao, pangit yan. Yung malit na yun.
Ito naman.
Eh, ha?
Hapon na.
Huwag na tao, tawag ko din eh.
Tigitihin.
Tama na, dalawa lang ako.
Mga boss, papaya.
Pretty boy, nasa likod, maganda. Dalawa.
Alin?
Tapos na ah, madami ko dala.
Parang bibigay.
Yan mga boss. Uh-huh.
Garin nyo konti.
Hindi, kita na po yan. Sakto na. Walang gulok.
Aba. Maganda na pagkauhang ayan.
Yan, sakto yung ganyan kaliit.
Ayaw.
Ano? Bukal ang sagingan.
Yan sa malit na yan. Tama na.
Tama na.
Pwede buruy ko na eh.
Isang araw ulit pag may sumibol.
Ha?
Dala ko na lang ako.
Matamis.
Rin pag dumami na rin, marami na.
Bilagang iya.
Dalawa lang. Ano, dalawa na lang. Ganyan, dalawa na. Ganyan, ganyan. Sabi ni mami nito eh. Ah, ah, ay bubunga na.
Mami Junior, padala ng barita.
Hmm.
Ah, ah.
Di, ginusto mo yan eh.
Atangi.
<laughs>
<laughs> Ito sa niya.
Mayabang ka eh.
Atami.
<laughs> Ang gusto mo yung uh, uh, isang linggo, aanihin ka agad eh. <laughs> Uh. Ang gusto mo ha?
Ay, ay, na, aka, aka na barita.
Sabi. O sige.
Abutay, abutay ang barita.
Sabi nga ni Pan eh. Mayabang ka eh. Eh, papaya?
Oo. Ay, doon sa, ay, doon sa bulsa.
Ya, ina ya. Mahuhubuan lang si Pretty Boy. Pag nilagay sa bulsa.
Nakaw. Bigla niyo kadamay sa sa kulalagay ita. Iya, napuno ng bulsa ko.
Hindi naman hindi, hindi lahat na. Ano na naman ang hindi ang tao.
Naiwan ako.
Tama na. Yan mga boss, oh. Ikta, ikta rin papaya. Nanguha kami ng saging, punla. Yan. Ito boss ang buhay probinsya. Ah, dito sa probinsya, masipag ka lang magtanim, ay buhay ka. Nakita nyo, nagkalat ng papaya. Hindi na, baliwala na yan. Yan. Kung nakikita yung mga nakasako-sako na yan mga boss. Yan eh, pataba. Pataba po yan. Yan. Yan boss yung mga pataba. Yan. Pataba sa halaman. Yan. Yan po yung mga dumi ng galing sa poultry. Alam nyo, yung dumi ng manok. Yan ay binibili pa rin mga boss. Yan. Yan. Nakita nyo yung aming mga lupain. Lapad na aming mga lupain mga boss. Yan o. Yan. Lahat ng yan. Nasa kikita nyo mga boss. Ganyan kalupit. Dito sa probinsya, yan mga baka yan. Sa pamangkin ko yan mga boss. Hmm. Hoy, Jerry Boy! Yan ang tricycle, patong mo na, yan o. Kay Jokes. Ha? Yung maliit na lang. Ari maliit.